Gwapo ra ko.
Eh,
Hey guys, good evening, no?
Sibog po dito gamay.
Ada mi diri ron sa kuan sa Camila. Hotel Camila kay amo ang party karon. So nami diri kay wala mi minguli kay ulan. Yeah, diri lang mi matulog, ugma na mi uli. So karon daghan kay may gift, no. Salamat kay ni Boss Jeff, no. Daghan kay may og regalo. Oh, salamat kay sa amo ang Boss Jeff na nami nadawat kani og ganahan ko ani sa sulod ni, guys, kani food kani man namon since gift, no. Ang ako ang Penshoppe nga perfume mao po ni ang kapalit, no. Daghan kayo, wala ko nagmahay, guys, nga mao ni giilis ako ang kuan sa ako ang Penshoppe nga perfume kay oh awa pila siya kabuok, oh, isa. Salamat jud kayo ani, no, sa nagkuan ako ani ni Ma'am Helen. Oh. Okay. One to siya, two. Two na siya na. Nindot kay guys kay ang ako ang perfume para to kabuok, no. Penshoppe siya pero mo ni siya giilis. Tinaghana. Luto, sudan, then kung naay kinilaw or kani utan, no. Kung gusto naay uyap, ginamos, na gyapon daghan kaayo, guys. Salamat kay gud, no, sa naghatag sa ako ani. As kani butangan ni siya og asukar, guys. Kani butangan ko ni siya og bitsin ug asin. Ah, pila ka buok siya? 1 2 3 4 5 6 7 siya ka buok, no. Salamat kayo din kani. Excited na ko ani. Ay sa mo skip, guys, kay dungana na to ni og kanang kan lantaw kung saan ako nga gift. No. So, kani akong tag na ni, guys, kay kuan. Think ano siya, baso. Baso ka ni?
Po.
Hindi baso. Try lang. Ah, so pag open.
Pana po diha dong. Kita ang singit.
Kita akong 2.0, guys. Sorry. Ako sa nailat din kay wala makita. Kita kayo, guys. Na baso.
Karon
Mugs. Baso siya, guys. Oh. Sunburst. Nala ko'y baso mga pi. Pwede ko minom juice, pwede mo tangag butong. Ah. Salamat kay Boss Jack. No? Kani? Excited na po ko ani, guys, unsa ni. Kasi unsa kay mana-mana niyo, guys, unsa kay sulod ani, oh? Kani tadi abre. Lah. Oh my God. Bag. <laughs> Mas pagbasa.
Uy. Kanindot ka nice. Saan siya na?
Si ah.
Uy, butanganan og kuan. Butanganan og kasi Gunting.
Gunting. Unsa na panggupit na?
Uy.
Oh, panggupit.
Butanganan siya og unsa ni dali? Saan unsa siya butang? Ay, unting ba nila?
Tanganan tanawa dito sa kuan niya katong picture.
Right, mga charger man eh.
Ay, sa charger, mga USB.
Na nice kayo, guys. Pwede po siya butang cellphone or pwede siya ibutang ang laptop.
Headset.
Oh.
So, man Isulod ang laptop ya kagamay ana.
nice. iPhone ba tablet? So, let's go! Salamat kayo, guys, no? Salamat at bye-bye!